Hmm? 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 <coughs> Hello, what's so up you guys? Ako nga po si Pani. Kasama ko si Mia Bells, Sexy Bells, Suka Bells, Pocket Bells, Ihi Bells, Tae Bells, Shocker Bells, Jingle Bells. Break na tayo, Bells. I love you, Sorry Bells. Yung... Ayun ang na lalayan namin yan is... Don't... Don't... Stop, stop living <laughs> don't stop the tantan don't stop the hey don't stop it isa sa Facebook <laughs> <laughs> ayun ang ito ay nakabase sa aming bosses kung gusto mong lumakad si bobo mahina ang boses lang ha, la, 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 la. kung gusto mong

Nubo ako. Hey, I, I just met, met you. you. <laughs> Sorry. Na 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 na. Batman, Batman and Robin and Blue Hood. Jabalu hu lu hu hu. Stop. No. Hey, alam mo ba? Meron akong drag. Meron akong drag. Kalaban niya yung pala yun. Ano niya? One of one? Ba't mo magbalo? Ang sasis ko naman. Huwag mo. One of two sa akin. Para konti na lamang. Gusto ko man Game na. Game. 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 Jump! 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 dyan. Matatalo ko takala mo. Lakad! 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 Sabi ko lakad! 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 Hindi ito malungkaw. Lakad! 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 Oh my god! Oh! Lalang gelban to kota. <laughs> Mukha game round 2. Oh! Iba kasi yung boses mo eh. Hallelujah! Hey. Yo! Sa may tatlo, baby, ako nakita. Mata ba? Mapayat mga, baby! Haba, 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 haba. Seryoso? May humahawin bila na ganon? Jump! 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 Bitch! Jump! Bitch! <laughs> bitch! Sorry pa. Lakad na! Lakad lang. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan Very good! Very good! Lakad lang! Lakad lang! Ayan na! Ayan na! Ayan Ayan <laughs> Isa pa! Isa pa! Hello! hello, hello. hello, hello. <laughs> Sino ba kasing ayaw sumagot? Ayaw mo sumagot kasi! Pag ako, nalaglag, ay, wala! Shit! Kito mo yung isa pa. Last na, promise, last na. Last na, pag natamad na ni high score ko! Lakad, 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 lang, sabi ko, lakad lang. Tapos, tapos, jump, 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 tas bitch, lakad lang, lakad lang, lakad lang. Lakad lang! Sabi ko, lakad lang, lakad lang, Sabi ko, lakad talo na Okay, kalma. Walk, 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 jump, bitch jump, jump. Very good, very good. That's nice, that's nice. la I na Ina Ina I na What they Oh, na, oh ayan na, ayan na, ayan na. Jump, jump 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 Oh my god Oh my god Oh my god know Bitch Hmm <laughs> <laughs>